Maikling kwento, ang litratista ng kasalan. Isa kang litratista sa kasal, saksing tahimik sa bawat simula ng dalawang pusong umiibig. Lahat ng kasal ay may natatanging kwento at ang iyong lente ang magtatala nito. Higit pa sa mga ngiti at halik, nais mong ipakita ang pinakadalisay na damdamin sa bawat kuha. Kasal ay isang kanvas ng emosyon. Habang kinukunan mo ang magkahawak kamay na magkasintahan, bigyang pansin ang mga detalye, ang ngiti, luha, at tingin. Ang bawat pag-click ng kamera ay dapat makapaghain ng isang makulay na kwento, puno ng pagmamahalan at pag-asa. Hindi sapat ang teknikal na kasanayan. Ang tunay na litratista ay may pusong nakakaunawa at nakakaramdam. Ipakita ang iyong dedikasyon sa mga kuha mong lalampas pa sa inaasahan. Gamitin ang iyong mga kuha para lumikha ng kwento. Ikwento ang kanilang pag-ibigan sa hindi inaasahang paraan. Tulungan ang mga manonood na damhin ang bawat damdamin, ang kilig, saya, at pag-asa para sa bagong bukas ng mag-asawa. Ngayon ang iyong pagkakataon. Ibigay ang iyong inspirasyon at alamin ang higit pang kayang gawin ng iyong kamera. Tuklasin kung paano mo mailalarawan sa iyong lens ang mga kwento ng pagmamahalan at pag-asa. Magsimula na.